Alhamdulillahilladhi lam yattakhidh walada. Usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad. Ja'alahu Allahu rahmatan linnas wa nadhira wa bashira. Nahmadullaha wa nashkuruhu wa natubu ilayhi, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa Islam, batid niyo ba na isa sa mga pinaggagalingan kung bakit tayo ay nagkakasala ay dahil sa ating mga mata? Ang ating mata na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang biyaya, ngunit sa biyayang ito ay pwede rin ito ay maging kaparusahan sa atin sa araw ng paghukom kung hindi natin gagamitin ng tama. Dahil ito po ay tiwala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at tayo ay susubukan niya. Susubukan niya sa mga biyaya na pinagkaloob sa atin at kasama po na po rito ang sinasabing ang ating mga mata. Kaya bagat naman ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay naghayag mismo sa Quran na inaatasan at inuutusan ang mga kamusliman, lalong-lalo na ang mga mananampalataya, na kanilang protektahan at itingin lang, gamitin lang ang kanilang mga mata ayon sa ikalulugod ng kanilang tagapaglikha. Ang Allah ay naghayag sa Suratun Nur, verse 30. Sabi ng Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, dhalika azka lahum, innallaha khabirun bima yasna'un." Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, sinabi ng Allah sa Quran kay Propeta Muhammad, sabihin sa kanila yaong mga mananampalataya, O Muhammad, na ang kanilang mga mata ay ingatan ito, itingin lang ito sa mga bagay na ito ay hindi ipinagbabawal. Protektahan nila ito sa mga bagay na ito ay maitingin nila sa haram. At ganun din ang kanilang parte ng kanilang mga katawan na ito ay gamitin lang sa ikalulugod ng Allah at hindi sa mga ipinagbabawal. Katotohanan si Allah, siya ang tunay na nakakabatid sa anuman ng kanilang mga ginagawa. Mga kapatid, karapatan ng ating mata na itingin ito sa mabuti. Itingin ito sa mga bagay na ito ay ipinag-uutos ng Allah at hindi sa mga bagay na ito ay kanyang pinagbabawal. Batid niyo rin ba na ito ay may karapatan sa atin, pati sa daan? Sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan sinabi niya na "Fa'tu haqqat turuqat." Ang ibig sabihin nito ay ibigay ang karapatan ng daan. Faqila, "Ya Rasulullah, ma hunna?" Qala, "Ghaddul basar, wa kafful adha, wa al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ibigay ang karapatan ng daan. Sinabi, "O sugo ng Allah, ano ang karapatan ng daan?" Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay ang ibaba ang ating paningin. Ibig sabihin, wag natin ito itingin sa haram. Pangalawa ay tanggalin ang anumang mga bagay na ito ay makakapinsala sa mga tao sa daan. Pangatlo ay ang pag-uutos ng mga kabutihan. Ibig sabihin, yung mga bagay na kalugod-lugod sa Allah at ipagbawal ang anumang mga ipinagbabawal ng Allah. Sa isang hadith na nabanggit din na raddu salam, ibig sabihin pagbibigay natin sa salam sa mga tao na sinumang ating nakakasalamuha. So kung titignan po natin, mga kapatid sa pananampalataya, ang ating mata na ito ay dapat lang natin itingin sa kung ano ang tama at ano ang dapat, dahil ito ay tunay na pinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ito rin ay tunay na ito ay pinagtiwala. At ang tiwala sa araw ng paghukom, ito ay lilitisin at tatanungin tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala saan natin ito ginamit. Kaya sana po sa mga sandaling ito, napulutan natin ang aral ng ating mata bilang ito ay biyaya ng Allah, pwede rin ito ay magiging kapahamakan sa ating buhay kung hindi natin ito ititingin sa mga tama na ikalulugod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالسلي.